Ah, good morning, good morning guys. Andito naman ulit tayo sa Sandbar. Sa lugar na ito ay nakaltaw ang sun tide, low tide. Ngayon ay high tide guys. Ayan. Magtitinda muli tayo ngayong araw. Unang tinda sa buwan na ito, month of August guys.
What? Bro, what are you talking about, man?
August three. Oh! Tawag tayo ng caretaker sa gilid guys. Lalapit tayo. So, may isang bangka dito guys, kasabay ko dumating. Ayun, nasa likod natin. So pupuntahan muna natin yung tumatawag doon ng caretaker ng area ng sandbar guys. Tara na guys. Lalim ng tubig dito. Oh, hanggang dibdib.
Baliw ka yata eh.
Sa, ito, pinaka-sandbar guys, nasa, oh, hanggang dibdib ko na guys. Lalay ko ang bangka. Punta tayo sa tabi. Ayan. Pero sa tabi guys, ay bawal tayo tumabi guys. Kaya tayo tatabi ay tawag lang po tayo ng caretaker dito sa area ng sandbar. Okay, run cove. Let's go. Ayan guys, nakabi naman na tayo dito sa mga uh, caretaker dito sa sandbar guys. Nakabenta tayo ng sampung piraso dito sa sandbar.
Sana all.
Yung caretaker po guys, bumili sa atin ng ice cream. At andito kanyang mga pamangkin guys, sa kumpare. Tara na, mga tayo dito sa kiosk dito na tayo ng bangka guys. Ayan, benta tayo ng apat na piraso guys.
Papaya na to yan, no? Yeah.
Ah.
Papaya na, kabila.
Kabila po niyang papaya. Ito po ay boundary po ng kalayo saka papaya po.
Hindi, parang hindi ko alam kung dito rin kami. Nakaraan nasa papaya kami.
Ah, nakaraan po.
Parang dito rin ata banda pumupunta yun, no?
Yung nag-island hopping po sa papaya, one forty po.
one hundred. one forty-four daw.
one forty lang po, one forty. Yung sa nag-island hopping po sa papaya, meron po silang ino-offer na sa cliff diving, sa, sa, sa fish feeding po.
Oh, yung cliff diving, doon kami galing eh. Oo, oh, yun.
Yun, doon po yung sa kabila po.
Eh, hindi na to, hindi na pumupunta yung mga yan, no? Malayo na masyado.
Depende po kasi iba po ang rides nila po dito sa doon.
Mm.
Mas mahal po gal- galing kalayo po papuntang Opo, kasi malayo po yung ano, yung way nila.
Mas malayo, no?
Sa Papaya.
Kaya dito lang sila, no?
Opo.
Pa, yung pinuntahan natin sa Papaya.
Ayan, nakabenta tayo ng ice cream sa kanila guys. Ah guys, alas nuwebe na ng umaga. Wala na tayong kasama dito sa sandbar. Ayan, umalis na isang oh, no! Ating binabantayan. So, sa isang bangka na yun guys, nakabenta naman tayo ng apat na piraso ng ice cream. Yan.
Yes.
Bungad ng umaga pa lang guys. Pagdating natin dito ay nakabenta tayo ng sampung piraso doon sa mga caretaker ng area na to guys. Ayun, sa gilid. So, presyong tropa lang po yun doon. Presyong ah, tawag to, puhunan lang guys. Dahil mga tropa natin yun. So, hindi dahil sa kanila, hindi tayo makakapagtinda dito sa lugar na ito ng area ng sandbar guys. Ang area na to, ating tinatapakan, ito yung pinaka sandbar. Ngunit ngayon ay lubog siya ngayon dahil malaki ang tubig po guys. Maghihintay-hintay tayo dito mga darating pa mga guys dito sa araw na ito. Ah, huwag tayo mawala ng pag-asa guys. Habang may araw, may pag-asa pa tayo. At lalo na ngayon, araw ng Sabado.
Yes.
Hindi yan mawala ng darating dito sa area ng sandbar guys. Napakaganda ng kalma ng karagatan, saka napakaganda ng sikat ng araw guys.
Sana all.
Mainit. Yan. Wala tayong nakikita ng kulimlim o baw pagbabadya ng pag-ulan guys. Napakaganda ng panahon ngayon. Yan. So tara, hintay-hintay na lang tayo ng mga pupunta pa rito sa sandbar. Ayan guys, alas onse kinse na guys, na meron dumating dito isang bangka. Isang, isang bangka pa lang guys. Ayan. So ating lalapitan na ang alokan ng ating panindang ice cream guys. Baka mag ice cream ito mga to. Bagong dating po yan guys, galing fish feeding guys. So pupunta natin, baka uhaw ito mga to. Uh, bumili ng ice cream. Ha. Ayan guys, nakabenta tayo dito sa bangkang dilaw na bagong dating ng ating ice cream.
Bossing!
And meron pa tayo dyan isang speedboat. Alokan natin mamaya.
thirty-five lang.
Pati dito, dinala mo yan. Pati pagka ano dito.
Bossing! Putang ina niya, thirty-five lang oh.
Yun. So nakabawas tayo ng ice cream dito sa kanila. Yun. Pupunta natin yung mamaya pagkatapos.
Ay, sila yung nakayate kanina, oh. Patry!
A few moments later.
Ah, guys, mag-alaw na na. eleven, ah, twelve forty-six. twelve forty-six na ng hapon, ng tanghali. Wala na tayong mga bangka dito guys. Ayan. So meron dito isang speedboat. Nagja-jet ski sila guys. Ayan. Ang sandbar natin ngayon guys ay mababaw na. Hanggang tuhod na lang ang lalim. Ayan. So maghintay-hintay pa tayo mga ilang minuto pa at ilang oras pa po dito sa lugar ng sandbar guys. Baka may dumating pang bangka dito sa area ng sandbar guys. Baka makabenta pa tayo ng ating ice cream. Gaya niya, may parte pa pera yung isang bangka guys. Ayan. Yun, sa laot. So hintayin natin yun guys. Baka makabenta pa tayo. So nag-alis na po yung mga bangka dito kanina. Hindi man tayo nabigo at nakabenta tayo sa kanilang mga ng ating ice cream guys. Init!
Huwag kayo iiyak.
Ay na, andito na sa tabi.
Bibili kami.
Hello po.
Be, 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 be. Ice cream kayo dyan!
Ice cream yun, nasa bangka yun.
Pati nga kaya. Ma- mga vlogger kami, kuya, mga ano, mga exotic
Sana all.
vlogger.
Exotic vlogger kayo.
Be, we are the exotic vlogger. <laughs> Naman na. Oh, ano pa yan? May buko? Maya, maya. Mambo ko yun.
Pinipig, chess, ah, chocolate ube, cookies and cream po, flavor.
Pero buti, kuya, may mga customer ka dito. Ba't dito ka? Nagbabantay ka lang?
Ah, uh, ano lang po, tiyaga-tiyaga lang po ma'am. Pag walang darating, walang customer. <laughs>
Pero sineseparate, nasa-separate talaga yung white sand dito, kuya, pag ano. Hanggang saan?
Pag low tide, opo.
As in white na white siya.
Parang ganun din po sa gilid na yan. Ang minutes. Pag low tide po ma'am, ang, mula doon sa ibabaw na yon, gandun. Buhangin niya lahat. Maya maya, mga thirty minutes, buhangin na yan.
<laughs> No, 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 no.
twenty-nine! twenty-eight! Ay,
<laughs>
ay, pala yan, sorry.
Seconds na sinasabi nyo.
Kaya kayo!
Wala kayong timer doon?
Na guys, alauna treinta y siyete na ng hapon. So, umalis na naman yung mga bangka dumating dito guys. Ayan, wala na tayong mga bangka dito. At sa mga dumating na bangka kanina guys, wala tayo na pagbentahan ng ating panindang ice cream guys. Ayan. Walang, walang bumili sa kanila. So, maghintay-hintay pa tayo dito guys, yung mga ilang minutes pa. Baka may biglang dumating dito sa ating area ng sandbar guys. Ayan, ayan ang sandbar natin. Ayan, kati na guys. Kita ng pinaka ano ng buhangin guys. Ayan, yung sandbar. Ayan, kati na siya. So, kita na ang bar at sun. So, tara. Hintay-hintay muna tayo dito bago tayo umuwi guys. Guys, dito na natin tinatapos ng ating area na to. At dito na rin natin tinatapos tong ating paglalako dito sa sandbar guys. Iwanan na natin ang sandbar. Kahit ang sandbar ngayon ay napakalaki ng kati guys. Ayan, sa likod natin. Wala pang mga guest dito sa area ng sandbar. Wala kanina na alauna kinse ng hapon hanggang ngayon alas dos twenty-six na ng hapon. Wala pa na natin guys. Uh, makabot na tayo ng lakas dito. And nasimoy na ulit ang hangin guys. Tara na, uwi na tayo. So kung bago pa lang po sa aking channel na ito, paki-subscribe naman po. Paki-click na lang po ang bell na natin para lagi kayong update sa ating na, sa, sa ating in-upload na video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye.